Biko na naman tayo. Mag ano tayo ng latik. Pakulo muna tayo ng gata. 2 kilong ano natin, 2 kilong biko. Palatakin natin to, lalabas yung ano, lunok. Konting papulahin natin konti. Tapos tanggalin na natin yung pang toppings ng biko o sinukmani. Yung latik o lunok sa mantika. So, wala tayong ano eh, salaan na stainless. Kaya mano-mano natin tanggalin.
Oh, ganyan.
Ay, bakit mukha ko di?
Ito, wala pa nga eh.
Wala salaan.
Wala nga. Doon sana, maliit lang pala butas doon eh.
Sabihin mo.
Oo. Tingin ka ba niyang? Sabi, saan yung asukal? Mayang, mayang, mayang.
Nyam, nyam daw. Kakain na to.
Mayang.
Kain na ikaw? O, kainin mo lang kanin yan. May sabaw naman. Sabaw ang ulam. Kakain ikaw?
Eh, layo konti. Teka rin eh. Ito, ilunod mo na yung...
Ay, naku, Bernabe.
Yan. Oh.
Tabi mo. Pagsasandok ako ng lalamunin nitong bata.
Magsalita ka, guys.
Lagay na natin itong asukal mga ka-idol. Para,
Ito na guys.
idol yan.
Idol.
Yan guys.
Aray.
Yung kanin.
No? Ano?
Kunin mo to.
Mainit ang mga ano. Mainit pa. Bagong saing yun.
Nalagay mo na lahat ang asukal?
Ito. Kasi, dandahan lang, relax ka lang. Kubala. Kuhain na pa ng isang sandok.
Bakit?
Eh, isa.
Nandito rin daw eh, kay Marila yan, oh.
Saan?
Oh guys.
Ah. Ay, ay, sorry. Sinaw ah. Yan. Oh, punggok to ah. Haluin na natin to mga ka-idol.
Baka mabali.
Balik talaga to. Gusto.
Hindi nilalagyan ng tubig?
Hindi. Magkano yun dyan, mahal, tignan mo. Ganda nga nung nakaraang luto niya eh.
Una lang pangit nito eh.
Natutunawin niya.
Puno to may isang kaldero pa oh. Sabi ko, sa isang kalahati lang eh.
Okay na yan.
Ah!
Ay, ako po yun. Hindi ako yun.
Tayo mo na. May ulit.
Hindi ako yun.
Okay. Okay na yun. May ulit.
Si Binang Maria.
Nasaan yung takip nito to?
Oh, saan?
Ayun, oh.
Eh, sa kaldero, me.
Ano ba naman? Hindi ko na alam kung anong aanuhin sa iyo.
Ano, ano kaldero?
Ito ma!
Dandahanin nga kasi marami. Hirap sa loob.
Ah. Init lagi.
Hindi mainit. Wala yan. Dandahanin natin mga ka-idol para mahalo lahat.
Saan yung takip nito ato?
Wala naman nagbibideo sa'yo. Mukhang idol ko.
Ayun oh.
Kala mo lang yan. Naka, ano yan, spy yan.
Turn!
Naka-spy. Ay, ay, ay. Boss. Oh, sino pas kaldero? Oh, sino pas upaw pala? Sino pas kaldero? Sino yung upaw?
Anong upaw?
Kalbo. Di yata, iubos natin yung asukal eh. Sobrang tamis na to, eh. No.
Dagdagan pa ng konti yung butas niya.
Wait. Sobrang itim pala to, no? Kaya iba, ano, no?
Oo. Maganda nga sa sinukmangan yan. Yung nakaraan kasi, dati lakas ang apoy mo di.
Maganda nga yan.
Ha?
Maganda yan.
Ha?
Maganda yung lasa. Wala. Late ng ano mo na sandok. Naka time out muna, time out. Lagyan natin ulit asukal kasi puti pa.
Tanong ko.
Halo-halo mga kaidol, halo-halo. Lagyan ng ano, biko, 2 kilo. Pulang-pula to kasi pula yung kalamay, ano, asukal eh. Halo-halo.
Idol, oh. Ah, biko na. Porma na ng biko. Suksok na. Oh, lami. Ayun, halo. Halo-halo lang mga idol hanggang ma-mix ang asukal at saka yung malagkit. 2 kilo to. Halo ulit.
Meron pa nga laman yung bunganga mo. Ano eh? Oh.
Iyang yang.
Ito na, dali ah.
Ito. Ito mga idol, oh. Lagkit na. Porma na siyang biko. Liwanag lang kaya parang puti siya. Itim yan. Patutuyoin natin konti. Okay na yan. Last halo.
Dali na, oh. Ako. Oh, dali na. Una lang, upo, upo.
Tara. Halo na lahat. Wala nang ano. Pantay na, pantay.
Bilog yun na matigas.
Finishing. Oh, tapos na. Lagay na natin sa bilao. Dapat inano ng apoy yan.